50 ka na, di ka pa tumatangkad ha. <laughs> Ngayon ay pupunta tayo kay Kuya Raul Dillo, ang pinakamatangkad na tao dito sa Pilipinas. Isa rin siya ng dating artista. Marami na rin siyang mga nagawang mga proyekto, mga comedy, meron din siyang sinasalihang mga show, no. At ngayon nga ay vlogger din siya at kasalukuyan siya nagtitinda ng longganisa. Kaya mga ka-BBG, pakisupport yung longganisa ni Ka Raul Dillo, okay? At ngayon, samahan niyo ako, pupunta tayo sa kanila. Hindi niya alam na nag-invite si Ate Helen Grace, yung kanyang asawa, para pumunta yung mga vlogger na mga kaibigan niya para i-surprise siya, no? So, tara, let's go! Okay, so stop over muna tayo dito sa Andok's. Bibili muna tayo ng konting pandagdag sa mga handa ni Kuya Raul. Vlog to, pumunta ko kay Kuya Raul ngayon eh, birthday niya. Yeah. Dagdag kay Kuya Raul. Ay, hindi Kuya. Salamat. Siyempre, may regalo rin tayo sa kanyang relo from Team BBG. Ayan, nandito na tayo sa bahay ni Kuya Raul. Tignan niyo yung mga motor niya. Ayan, mga motor niya. Ayan, yung mga panghanap buhay ni Kuya Raul, yung mga motor niya. Tara, ba tayo? Boy. Nakaraan, napunta ako kay Malupiton. Nakahubad din ang pinuntahan ko. Nagpapatulog ng bata. Happy birthday. May dala akong konting handa dyan.
Ay, salamat na.
From Team BBG ha, sa Soma Market.
Uy, salamat, salamat.
Ayan.
Salamat sa pagpunta.
Kumusta na?
Dito na, di pa ako medyo masama pakiramdam ko eh.
Oo, 50 birthday ka na ha. 50 ka na, di ka pa tumatangkad ha.
Oo nga.
<laughs> At syempre, hindi natin palalampasin, magdidikit na tayo ng Team BBG sticker sa kanyang mga tricycle at kolong-kolong.
Sini? Kuya Raul. Po yung longganisa ni Kuya Raul. Masarap po yan at murang-mura. I-deliver din sila. Oh, pumantay din.
Benamano.
Ano mano?
Benamano magdikit.
Good. Thank you, Kuya Raul. At ayan, magbablog na nga pala si Kuya Raul. Tuwang-tuwa nga pala siya sa regalo natin na relo. Regalo ng Team BBG.
Tama ba ito nakalagay dito? Nandito pala yung may-ari, oh.
<laughs> Kasyo.
<laughs> Ayan, oh.
Ang tanong, Kasya.
Ayan. <laughs> Ayan, oh.
Kasya ba?
Team BBG, ayan, oh. Suportahan po natin yan mga suki. At,
Tomo Market.
ano tal?
Tomo Market.
So, Sumo Market.
Tomo Market.
Ayan. Saan ito, total? Sumo Market.
May Molino lang. Molino po. May Gang Harit.
Ah, Molino po lang. Oh, Sumo Market po. Diyan lang po sa may Molino po. Ng Hari. Ayan, oh. Pasyal tayo dyan minsan mga kaibigan dyan sa Molino. Kita-kits po tayo dyan.
Ang tanong kung kasya ba kay Kuya Raul ang relo?
Ayun.
Nako!
Nako!
Nabitin yung bracelet.
Buti na. Mukhang abot naman siya. Subukan ko. Baka sayang kasyo to eh.
Pag hindi kasyo, kay RR na.
Parang kay Rilo.
Ay!
Pag hindi kasyo, mukhang kasya. Ah, wala na ngayon.
Laki kayong braso nito.
<laughs> Ay, teka lang, teka lang.
Nako. Paano yan? Hindi kasya.
Pipilitin ko to. Teka lang, kailangan mapinyagan ko muna to.
Pilitin mo, pilitin mo.
Eh, regalo sa akin eh. Ayun oh.
Oo.
Oh, kasya.
<laughs> Kasya, swerte.
Oh. Oh.
Oh, yung pinakadulo.
Abot. Pinakadulo sagad. Oh.
<laughs> Ah, swerte.
<laughs> Oh. Oh. Wala ka ngayon.
<laughs> Kasya.
Sabi. Oh.
Yun.
Dulo-dulo siya, oh. Inabot, oh. Oh.
Dulong-dulo. Oh, mailalak mo pa yan.
Oo nga, oh. Lock may lock, oh.
Oo.
So,
Pwede mag-swimming.
ano ba ito? Waterproof?
Oo, waterproof yan.
Uy. Ah.
Ayan, ilaw.
Ilaw, ilaw, oh. 10:36. Wala na, ah. Gusto natin, waterproof to, tol, ah.
Pag nasira yan, papalitan na lang. Oh.
Sigurado to, ah, waterproof.
Eh, subukan natin.
Siyempre, may may-ari yung nagsabi ng waterproof.
Huwag mo na lang pipindutin pag nasa ilalim. Pag ahon lang.
Oo, teka lang.
Okay, sige.
Ano?
Sige. Tingnan natin. Tinatanong kung waterproof eh.
Tignan natin yung waterproof nga ba?
Oh, lublob mo.
Babad?
Sige, lubog mo. Bitawan mo.
Ilang oras?
Nako, nagkaroon ng relo tapos nasira ka agad.
<laughs>
<laughs>
Sinira, away! Nangyari?
Oh, sige ah, nalublob.
Wala na, di na gumagana.
Talublob.
Tingnan mo.
Oh.
Iharap mo nga yung ano. Iharap mo nga. Sige.
Kunin ko na.
Oh, kunin mo na.
Puno na.
Oo.
Uy!
Oh, tingnan mo nga. Oh.
Wala nangyari, oh.
Oh, ayan, oh. Yung relo natin, ha.
Oh.
Si Kuya Raul na ang magpapatunay niyan. Baka dududa kayo, oh.
Legit.
Nilubog.
Ayun, oh.
Nilubog.
Nilubog. Nabitawan.
Nilubog. Nabitawan ni Kuya Raul.
Nako.
Oh, iniahon.
Ngayon.
Oh, Kuya Raul, ito regalo ko. Natanggal na yung papel. Pero,
Tanggal na.
ayan, ha. Tingnan natin, gumagana pa.
Oh. Gumagana.
Nandito pa rin ako kay Kuya Raul. Kuya Raul, pakita mo nga yung relo mo. Kung gumagana pa.
Ito, oh.
Oh, still working pa, oh.
Malakas.
Ayan, ha. Binabad na namin yan kanina, ha.
Oo. Mamaya upload ko yung babad.
Oh, legit, legit. Oh. Punta na kayo sa Soma Market, Team BBG.
Suma Market TV ba yan?
Yeah. Ilan lang naman talaga ang dumating ng mga vlogger, pero yung iba ay hindi nakalimot magpadala ng mga cake at konting regalo kay Kuya Raul.
Salamat.
Ayos yan, ha. Araw-araw, G. Ganyan lang kasimple yung naging birthday ni Kuya Raul, pero sigurado ako na naging masaya siya dahil hindi siya nalimutan ng kanyang mga kasama at mga kaibigan. At lalong-lalo na sa kanyang boss na hindi nakalimot magpadala sa kanya ng konting pambili ng handa.